Diktador pasista! Marcos singilin!
Duterte panagutin!
Duterte panagutin!
Marcos singilin!
Ang tao, ang bayan, kasama ang simbahan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao, ang bayan, kasama ang simbahan!
Serbisyo sa tao!
Huwag gawing negosyo!
Huwag gawing negosyo!
Serbisyo sa tao!
Marcos singilin!
Duterte panagutin!
Duterte panagutin!
Marcos singilin!
Ang
Duterte panagutin!
Duterte panagutin!
Marcos singilin!
Marcos Duterte, walang pinag-iba!
Sir, ano ang panawagan ng grupo po ninyo?
Ang panawagan po ng samahang ito ng mga seminarista ng Episcopal Church in the Philippines at Iglesia Filipina Independiente ay ang panawagang panagutin yung lahat ng may sangkot sa pandarumbong, pangungurakot at patuloy na pagkakaroon ng inustisya sa bayan. Pangalawa, nakita rin na praktikal at pangangailangan na upang mapanagot at makamit ang hustisya ay manawagang mag-resign sa posisyon si Presidente Bongbong Marcos at Vice Presidente Sara Duterte.